Mga buddy, bumalik tayo din sa San Luis, din sa may barangay Dulangan, upang bisitahin muli ang Bat Sanctuary. At yung naririnig nyong ingay, yan ay galing sa mga paniki. Nung huli kong pumunta dito, parang ang liliit pa ng mga paniki na nandito eh. Pero ngayon, grabe na laki mga buddy. Ilang puno ito, yung ibang puno natumba na. Pero yung iba, nandito pa rin sa paligid natin. At ipapakita ko sa inyo kung gaano kadami ang mga paniki dito sa Barangay Dulangan ng San Luis. At ayon nga sa katiwala na ito, ay napakatagal ng panahon na nandito ito. Halos sampung taon na raw. Okay, ipakita ko na sa inyo mga buddy. So yan ang nakikita nyong mga paniki na nagsabit din eh sa mga puno mga buddy. Ganyang kadami. Ang lalaki ngayon. Diyos ko po. Ay aray, susum natin mga buddy, tingnan ninyo itsura. Yo, yung isa nakatingin sa akin. Akala mo yun eh, prutas na nagsabit. Ayun, dini sa punong aray. Marami din mga di, mga paniki din mga buddy. Yan. Oh. Ayan, nagliliparan yung iba. Yan. Tingnan nyo kung gaano kadami yan. So itong isang punong ito, tapos ito pa. Ayan. Dini kitang-kita dahil walang mga dahon. Ang pagkaiingay pati mga buddy. Tingnan nyo din eh. Ayan. Ari nasa tabilaan ng kalsada ng uh, barangay uh, Dulangan. Makalampas laan ng tulay. Ang lalaki ngayon, no? Hindi ko alam kung ito yung fruit bats na tinatawag. So ayon doon sa aking nakausap na katiwala nitong uh, lupa, ay pagsapit ng hapon, ang mga ito ay nagliliparan na. Pagkatapos noon ay sa gabi na, no? Di gabi na. Pagdating ng umaga, saka sila babalik dito. Talagang alam na nila yung kanilang ano, tirahan. Ayan, no? Gaano kadami yan mga buddy. Yung, yung mga nagliliparan pa, oh. Hitik na hitik talaga sa fruit bats. Kung fruit bats nga ang tawag din, eh, no? I-comment nyo nga mga buddy. Kasi ito yun eh. Ang tawag doon, yan, oh. Hanggang doon yan sa may tabi ng kalsada. Yung mga puno na nandiyan. Pag uh, luso nyo din sa kalsada nga rin, makikita nyo na yan. Kahit nga sa mismong kalsada eh. Pag uh, tingin nyo galing kayo ng bayan ng San Luis, tingin nyo sa kanan, ito makikita ninyo. Yan.
Yun, naglilipadan na oh. Ay, may puti! May puti mga buddy. Kita nyo gayon? May nag-iisang kulay puti. Oh my God. First time natin makakita ng garning, uh, ano, nasa na, nasa na yun. Yan ang kulay puti oh. Kulay puti yan. Bukod tangi na kulay puti sa mga nakikita natin ditong mga paniki. Ayan oh. Ayan oh, kitang kita kulay puti siya. Tapos dito meron din. Yan, yung punong yan. Hanggang doon mga buddy. So ito ay isang uh, ilog. Ayun no. Meron din doon. Meron din dyan sa mga puno na yan. I think ito ay protektado na ng uh, San Luis L G U. Eh, ilang beses na rin itong na-feature sa mga ano, sa mga palabas sa T V. Ayun. Pati yun mga buddy oh. Oh. Pero ito talaga, na-amaze talaga ako dito sa kulay puti mga buddy oh. Yan, kulay puting uh, paniki. First time natin nakakita ng ganyan. Kumbaga sa tao eh ano, uh, anak araw. Tingnan nyo, kagaganda. Malaking tulong itong mga paniki mga buddy sa pag ano, pag uh, papalago ng mga puno, kasi yung mga kinakain ng mga to, yung mga buto, ikinakalat ng mga to sa ano, sa lupa. At yun ang nag uh, sasanhin ng pagtubo uli ng mga puno, di ba? Hoy, nag-aaway oh, nag-aaway oh. Nag-aaway sila. So yan muli ang ano, kulay puti na paniki. So mga buddy, no, uh, once in a lifetime lang natin to mai-vlog itong uh, kulay puting paniki na to, na kung saan siya yung kakaiba sa lahat ng mga nandito. Libo-libong paniki nandito. Ayan no, nag-iisa siyang kulay puti tayong uh, itong nakikita natin. So yan mga buddy ang ating uh, second experience dito sa ano, sa Barangay Dulangan, na kung saan eh, pinapakita ko lang sa inyo itong mga paniki na lumaki na. Kasi nung unang punta ko dito ay hindi to ganito. Ayan no.
Grabe, ang dami. Pero ito talaga mga buddy ang nakaka-amaze dito. Yung kulay puti na yan, oh. Ayan, kulay puti siya. Although hindi naman talaga eksaktong puti, pero mga buddy, tingnan nyo naman ang kulay. Medyo light yellow. Parang off-white. Yan. Okay. So yan mga buddy, ang ating uh, vlog.